Andun siya sa labas, oh, tumatambay na nananaw din sa labas. Hmm. Mukhang mosang na si Kuningning ko. Matamlay. Yan mga lalabs, oh. Ang aking alaga. Lumulublob siya sa tubig. Hindi ko alam kung nauuhaw ba siya o gusto niya ng malamig. Pilit siyang pumupunta doon sa banyo, sa banyera. Hindi ko alam kung umiinom-inom siya pero parang gusto niyang sumawsaw doon sa banyera. Parang gusto niyang bumaba sa banyera na may tubig. Parang doon din sa may kanal kanina sa labas. Gusto niyang bumaba doon sa may kanal doon pa. Eh, sabi ko mahuhulog siya. Kaya kinuha ko, ayan, oh, pinupunasan ko na lang siya. Baka di ko alam kung naiinitan ba siya. Ayan, oh. Di ko alam kung naiinitan ba siya o ano. Kasi natrangkaso din yung kami nga. Di ko alam kung nahawa ba siya o may nakain siyang hindi maganda. Kaya ayan, pinunasan ko na lang siya. Kasi parang di ko alam kung naiinitan siya kasi parang gusto niyang lumublob doon sa banyera. Gusto niyang bumaba doon sa banyerang may tubig. Hmm. Mataba to eh. Kaya lang namayat siya kasi ayaw niya kumain. Hindi ko alam kung may nakain ba siyang hindi maganda o dahil natrangkaso siya. Ayan, medyo nabasa nga yung kanyang mga paa kasi pilit siyang bumababa doon sa banyera. Na-shoot yung paa niya doon. Pilit siyang bumababa sa banyerang may tubig. Pinunasan ko na lang. Nilinis ko na lang siya.